Hi mga Mima, good morning. Time check. 6:11 in the morning. It's 6:11 in the morning, mga Mima. So, maaga kaming natulog mag-ana kagabi. Maaga rin ako nagising. Ganun pala yun. Ayan. Request ng bago kong miner. Nag-mine siya ng dalawang halaman. High-end yung mga na-mine niya eh. Dalawang piraso worth 400 agad. Mukhang high-end na plantita na siya. Magdadagdag daw siya ng mga caladium. So, video-video natin tong caladium natin. Itong mangilan-ngilan natin caladium. Yan. May nakikita kong malaki-laki dito oh. Yan. Ito po, si Lance Wharton. I think si Lance Wharton to. Yan. 150 na lang tong Lance Wharton na to. Yan, wag na natin isama to, tegi na. Yan, 150 na lang yan, Lance Wharton na yan. Yan. Ang pag-aalaga ng mga caladium, mga mima, gusto nila yung ilalim nila may tubig pero hindi naman lunod. Yan, kamusta ka naman? Mami ko to eh, mga mima. Natira sa ano. Yan. Pero isa na lang talaga yung pang for sale. Ito kasi pararamihin natin. Yan. Ito, mami rin ni Milk Confite ko. Diba? Ang liliit na ng mga natira sa akin. Kasi mga mima, talaga, ayan o. Mami rin ni Red Arrow. Mukha akong pera eh. Benta dito, benta doon. <laughs> Yan. Ay, hi ma'am oh. Oh, ganda na oh. Yan. Yung palang nape-flex ko, puro kwento na no, 150. Tas dito tayo. Ito Mima, hindi ko alam kung sino to ha. Yan. Ito, 30 pesos. Tapos, ito si Doble Cara. Yan. Isang puno lang to mga Mima ha. Yan. Ito, to, yan. Yan, yan, yan. Yan lang yan siya. Yan. 30 pesos. Ito mga Mima, parang special to. Yan. 30 pesos, 30-30 lang. Mga tig 30 lang dito. Ups. Ito naman, 40 pesos. Yan, 40. Si Red Raffles, yan. Na nagpipink na kulang sa araw, yan. Ito si Strawberry. Strawberry. Oh, strawberry nga. Yan, 30 lang din. Si Angel, 30. Puro tigta 30 almost. Yan, ito may Ruffles akong 30 pesos. Yan. Sige, 30 na lang na Ruffles. Mga mima, alam nyo ba, ang hirap ito, oh, ito 30 na lang din to, dalawang puno. Si ano to, si Thai Beauty. Ito meron akong Thai Beauty na may kulay na. Ito oh. Ito oh, Thai Beauty. Yan. 50 pesos. Yan. Ito pa. Yan oh, may mga kulay na siya. Ito 70 to. Ang laki na kasi nito. Ito pa, yun pa yung ano, isa. Ito pa yung ano niya, oh, kasama niya. Yan. 70. Lipat tayo dun sa kabila. Yan. Marami dito mga maliit-liit. Si Caroline Wharton, 40 pesos. Yan. Si Caroline. Makapal ang dahon ni Caroline. Ay, napunit. Lumaki siya agad oh, mga mimaw. Ang galing. Once you know how to take good care, mabilis siya lalaki. Yan. Patalastas, 50 pesos. 30. Si Dwarf Congo. 30 lang. Yan. Ito mga mima, hindi ko alam kung sino pero parang special to. Ito oh. 30 na lang, sige. Ito si Miss Muppet. 50 pesos si Miss Muppet. 50. Ganito yan ah, pag nag-mature si Miss Muppet, ganito oh. Yan. Meron na kasing may-ari nito, naka-reserve 1 week. Pero pag di pa siya nagbayad within 1 week, cancel ko yung ano niya. Medyo matagal na rin kasi siyang nagpa-reserve yan. Ayun, meron pa akong angel oh. Tatluhan. 30 lang din. Ito si Fire Flash, yan, 30 pesos. Almost dito mga mima, 30-30 lang. Ang 50 lang yung medyo ano, ito, US Caladium kasi ito si Miss Muppet. Almost dito tigta 30-30 lang. Nag-ano talaga ako dito ng, ito not for sale mga mima. Paparamihin natin to. Yan, ang ganda niya oh. May pa-variegation siya ng white. Nagbago na siya ng dahon sa akin na isa. Parang pechay yung ano niya, yung stock.
Punta tayo dun sa ano, sa mga mami. Pero mami na yun ang mga, eto mga mima, mga common-common lang to. Yan. Baka meron magkakabit ni ano, splash, cream splash sunset. 180 lang yan, 180. Yan. Punta tayo. Ito, cluster. 200. Bicolor cluster. 200. Ang laki na nito mga mima. Siguro ang bulb niyan, ganyan, oh. <laughs> Wala lang akong panahon pa na paghiwa-hiwalayin sila. Bicolor yan. Yung spot-spot niya, red and white. Meron pa nga pala ako dito. Ito, oh. 30 pesos. Si Pinay Beauty. Yan, 30 pesos. Asan ba yung iba ko? Ay, sorry sa singhot. Ah, ito si ano to eh. Christmas Caladium. O, di ba nagkakulay na? 30 pesos si Christmas Caladium. Mga may si Christmas Caladium, minsan ang ganda ng kulay. Nakakaakit yung kulay niya. Yung pagka nag-mutate siya. Ang ganda. Meron pa pala ako dito ano, bicolor. Nagkabali-bali na tong pamangkin ko talaga, oh. Ito bicolor. Yan. Dalawang puno yata to. Si bicolor, tatlo. 40 pesos. Yan. Cute niya, oh, pagka baby pa. 40 pesos. Aray ko. Masipag lang talaga ako mga mima mag ano, eto cluster ni ano ni Fire Flash. Cluster. Ito oh. Cluster ni Fire Flash. Yan. Mother to, mother type yan oh. Dami. Kahit 100 na lang to. Si Fire Flash. Cluster. Mother, ano to eh, mother ko. Ang ganda pala niya pagka yung para rin siya si Miss Muppet eh oh. Ang ganda niya. Nakikita ng araw to mga mima eh. Yan. Ito pwede na rin. Benta ko na rin itong mami nito. 150. Si, ano tawag dito? Watermelon. Yan. 150. Yan. Tapos, alin pa ba yung mga ito. Ito yung baby. Ito yung mommy. Ito yung mommy niya, mga mima. Yan. Mga mirror to ha. Yan. Ito yung baby. Ito 70 na lang. Kaya dito ko siya nilapit eh, baka mawala. Ito yan na. Pag lumaki, ganyan siya oh. Yan.
Yan. Hindi consistent yung kulay niya. May paputi minsan. Yan. Hindi consistent. Yan, ganyan siya. Ito lang yung for sale, 70. Yan. Ano pa? Ito, 50 pesos. Yan. Dalawahan. 50 pesos. Ito, may sarili tong bulb eh. Si Red Emperor. Yan, si Red Emperor. 150 si Red Emperor. May sarili itong bulb. Ito nga natin to. Wala kasi itong ano eh, wala siyang sapin sa ilalim. So, hindi natin siya pwedeng, kung sa bagay, umuulan naman. So, kaya na. Umuulan naman. Ito, mi. Yan, ito. 180. Lilipat nga ako, di ba, ang tamad. Ah, sorry. Pait ng panlasa ko. Ito, si Tambuna. Yan. Top rare pa to si Tambuna. Yan, ang kapal ng dahon niya. Para siyang si Spider lang. Pero hindi siya si Spider, siya si Tambuna. Yung vein niya green. Tas maroon yung ano niya, yung base, yan. Hindi siya red, maroon. Yan, 180 to, 180. Si Tambuna. Yan. Old leaf niya, oh. Ang ganda pa rin na old leaf niya, nagye-yellow. Yan. Ito hindi ko alam kung sino to. Hindi ko pa nahihiwalay. Pero may palagay akong maganda to. Hindi pa ako nakakapaghiwalay. Gusto ko makita yung kulay niya. Yan. So, ngayon yan yung mga for sale ko na caladium. Yan. Hindi pa kasi ko makapangahas na magpunta sa dun sa kinukuhaan ko ng caladium kasi 30 minutes drive din yun eh. Sa pagkakaalala ko kaya ako nabinat, nag-drive ako. Yun, kaya medyo laylo-laylo lang muna ako. Ayun, o, di ba? Dito ko nakita yung malaking uod kahapon eh. Ito mga mimo, oh, top rare. Top rare alocasia.
Si Winky Eye. Ayan o, nagbabar siya. Legit yung variegation niya, hindi basta bar. Lahat ng dahon niyan may bar. Yan, mabait yung namamainan ko nito dati. Ano pa siya, nagbibigay siya ng mababang presyo. Ngayon, ang presyo niya na pang ano, pang collector na. Parang di na niya, parang dinisolve niya yung mga seller na gaya ko. Parang sinadya niyang magtaas ng presyo. Yan. Palalakihin natin siya. Kaya nilagay ko yan dito sa arawan eh. Parang sinadya niyang i-dissolve yung ano, yung mga gaya kong seller. Ito mga mima oh, cluster na rin. Oh. Ano? Ano to eh? Calathea. Ginger Calathea. May kasama pang albo oh. Yan. Puno yan. Maganda jeans nitong albo na to mga mima. Ayan oh. Ay. Yan. 100 na lang to. Tong cluster na to. Ayan. Ganyan siya oh. Pagka ano, matured na. 100. Yan. Ilan na lang natitira. Ayan. Ito, 30 lang yan. Pink Episcia. Parang isa na lang yung matino. Yung isa kasi oh. Chararat. Ito yung albo namin oh. Ang ganda ng ano, ng jeans. Ayun oh. Oh. Ayan. 30 lang yan, albo. Albo. Ito ah, si Rudolph Daipen. 70 lang yan. Haba na niya no. Parang 2 feet na yata to, si Rudolph Daipen. May pa-free pang ano, purple heart. Ito 30 pesos yan. Marian yata yan. Ito agave, 100. Agave to mga mima. Ang ganda nito kapag ka nag-giant. Yan. Ito 50 pesos. Si Moses. Yan, hindi ko masyadong nabibigyan ng ano, ng mga yung nandito. Ito 150. Pero ang ano diyan, ito. Yan. White ang bulaklak niyan. Ano nga yan? O, diba? 150 yan. Kasama to. Kasama to sa ano, sa 150. Ayun ang kasama niya. White ang bulaklak.
Ito, 50 pesos. Yan. Ang bulaklak nito lilac. Ah, pink. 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 Ito mga mima oh, tigsi 50 lang. Yan, tigsi 50 lang. Marami ko, marami, marami. Ayan oh. More, di ba? Kuha tayo ng isa, di ba? Singhuts pa more, singhuts pa more. Yan to. Yan, ganyan. Green lang yung ilalim niya. Kalateya to mga mima. Ayun, may bagong tubo na. 50 pesos isa. Marami kong ano, pots available. Yan. Ito, caladium pa to. 30 din. Yan. Ito, caladium pala to. Dali ko nga dun. Hindi ko alam kung sino to eh. Buti hindi ko na itapon. Ano ko mga mima eh, yung bang napakasinop kong magtanim. Hindi ako agad-agad nagtatapon. Gusto rin kasi mga mima ng caladium araw. Uy, teka lang, umuulan na. Yan. Oops, sandali lang mga mima. Umuulan. Yan. Mga mi, hindi ako magtatagal kasi umuulan na. Yan. Pagka may nagustuhan kayo mga mima, message nyo lang ako sa messenger account ko, Buenaventura Sacramento, tools ang icon ha. Yan. Happy watching mga mima. Bye!